Tingnan nyo to, mga lodi, yan daw ang sagot para sa mga crack ng inyong mga sasakyan ng mga lodi. Oh. Inilalagay lang na ganun tapos tingnan nyo, nawawala na yung crack ng salamin. Ala, ang galing, tapos pati sa cellphone nilalagay niya at saka sa salamin sa mata. Ala, so titingnan natin kung legit yan. Susubukan din natin, okay? Let's go! Oops, bawal gayahin ng mga bata, patnubay ng magulang ang kailangan. Dumating na nga yung order natin na pantanggal ng crack ng salamin. So ito, buksan na natin. Yan mga lodi, so ito na nga yung ating car glass repair fluid. Ano, so bali meron siyang kasamang ayan, blade at saka ganito. Meron pa palang kasamang ganon, kaya simulan na natin to. Magsimula na tayo. So bali, ang gagawin natin, tanggalin muna natin yung, yan, may takip siya sa dito sa loob ng bottle. Tapos saka natin ito ilalagay. Yan. So, bale meron nga pala akong, <laughs> dito na lang ako nagsample kasi wala naman akong sasakyan, ano. Yan, bale yung tricycle natin wala din salamin na basag. So, eto, dito natin itatry, no. So, eto, simulan na natin. At isa-isa ko na ngang nilagyan yung mga salamin na may crack. Bali, makapal din yung salamin na yan, mga lodi, kasi yun yung salamin na lagayan ng mga paninda. At tingnan nyo naman mga lodi, habang nilalagyan ko, medyo lumalabo na agad yung crack. Ala, nakakatuwa, parang makakalegit na naman tayo dito. <laughs> Pasensya na kayo kung diyan ko lang na-try ha mga lodi, kasi wala naman tayong sasakyan na mapapagtryan. Meron nga tayong sasakyan tricycle pero wala namang salamin. <laughs> Matapos ko nga lagyan yung isa, so isinunod ko naman itong pinakamalaki na may crack. Yan mga lodi ha, kitang-kita nyo kung anong klase ang crack na yan. So titingnan natin ang pagkakaiba mamaya pagkatapos. Shout out nga pala kay Jeron Balbuena. Ayan, nalagyan ko na yung malaking yan. So baba muna natin at isunod naman natin itong panghuli. Tingnan nyo mabuti ang crack na yan mga lodi at kung anong magiging itsura niyan mamaya. Ay pag talaga naman yan effective, ibibigay ko rin kung sino mang may crack diyan. Eh kaso yari isa ha, huwag magagawan. <laughs> Matapos ko nga malagyan lahat mga lodi, inilagay ko muna dito sa lamesa at ating patutuyuin. Eh habang inilalagay ko nga yan mga lodi, ay parang meron na agad pagkakaiba. Ay ako'y tuwan-tuwa naman at parang ako'y makakalegit. <laughs> Ay yung baga namang karamihan sa aking pinapakita ay budol eh. Abay, anong magagawa ko sa budol eh? Nga namang ako'y mandaya. Yan, okay na, patuyuin na lang natin to. Makalipas nga ang ilang oras mga lodi, eto na siya. Ayan, so lilinisan lang natin to para malaman natin kung may nagbago ba o wala. Kaya naman dito napapasok yung blade na libre mga lodi. Kabali, kikiskisin lang natin yan para yung mga tumigas na fluid diyan sa salamin ay maalis. Grabe mga lodi, hindi ako makapaniwala kasi kinikiskis ko pa lang siya. Alam kong merong pagbabago dun sa ating nilagyan. Matapos nga pala natin kiskisin ang blade, mga lodi, eto, pupunasan naman natin ng basahan yan, mga lodi. Tingnan ninyo, mga lodi, ang pagkakaiba, ha. Oh. Wow! Ang galing, halos nawala yung crack ng isang ito. Guhit na guhit na lang. Oh, tingnan nyo, mga lodi, oh. Siya, teka, pupunasan ko lang ng ayos, ha. Oh, papakita ko sa inyo. Oh, di ba? <laughs> Mga lodi, at eto na nga yung ating nilagyan, mga lodi, oh. Tingnan ninyo, meron pa akong hindi natatanggal na tumigas siya, mga lodi. Pero, tingnan nyo naman ang pagkakaiba. Oh, ang galing. <laughs> So legit siya. Oh, nawala yung puting-puti kanina na kala mo crack na crack, pero siya, oh. Meron, although meron pa rin naman, oh, <laughs> although, meron siyang guhit pero hindi na sadyang mahalata mong crack na crack. Tapos isang ito naman, mga lodi, meron pa akong hindi natatanggal na tumigas yan, yung puting ito. Hindi ko pa natatanggal, pero tingnan niyo naman ang pagkakaiba kaysa doon sa kanina bago natin lagyan. Wow! <laughs> Tapos ito namang isa, mga lodi. Yan, ito medyo parang maghihiwalay na siya kaya nilagyan ko. Pero ninyo naman ang laki ng pagbabago, oh. Parang maghihiwalay na siya. Ayan, oh. <laughs> Ang galing. <laughs> Yeah, mga lodi, para sa akin ay okay na okay yung pang hindi naman pantanggal, yung para man lang mabawasan yung pagka-crack ng salamin ng kotse. Siyempre, kayo pa rin ang bahalang humusga. Bali sa mga interesado, ang link ilalagay ko sa comment section.